Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:20 p.m. at muli ay mayroong 52 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang green na kulay ang dapat na maiwasan ngayong araw at huwag ka muna magsuot din ng damit na may stripes. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 47 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 4 p.m. hanggang 6 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 50 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Dilaw na kulay ang iiwasan at player na mahilig magsalita ng kabastusan. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 50 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay pink ang kasalungat mo ang dapat na iiwasan muna ngayong araw.
Cancer, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 52 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na maingay ang dapat iwasan at iwasan mo rin ang magbigay ng balato sa babae na dalawa ang kasarian, at kulay green ang isang iiwasan mo muna ngayong araw. Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:20 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Libra, sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 48 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 50 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay orange ang iiwasan mo muna ngayong araw.
Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 50 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay gold ang iiwasan naman na player ay maging uminom ng alak dahil mabubusit ang oras mong buenas. Sagittarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Capricorn, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa alas 12 ng tanghali hanggang 3:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at muli ay mayroong 51 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, at iwasan mo lang di na magbalato baka sila pa ang kumuha ng iyong swerte, at huwag ka rin magsuot ng damit na green. Aquarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga ay simula ng 4 a.m. hanggang 7:30 a.m. at mayroon Negatibong minuto na 55 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 52 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 53 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang kulay na orange ang dapat mo munang iiwasan ngayong araw. Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan ang magsuot ng damit muna na kulay pink at iwasan din ang player na may salitang mahilig ng nakakabastos.